Hello mga kitsay! So ayan, naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat. Ala, ada nag-message kanya nga taga Nueva Vizcaya. Apay kano madik siya shout out agi dito taga Nueva Vizcaya. Uy, agi di kailyak taga Nueva Vizcaya, shout out kanya yung amin dito agay. <laughs> So ayan mga mga kitsay, anyway, bakasyon na nga ng mga alaga ko kahapon. Kaso nga lang mga kitsay, nagbakasyon sila pero mas marami naman silang activities ngayon bakasyon nila. Kagaya ng swimming, yan yung pupuntahan namin ngayon is swimming. And then, meron din silang activity na mathematics, meron din silang English class, may ballet class, basketball class, aerobic class, ganon. Ang, ang dami pa rin mga kitsay, kahit sabihin mong nagbakasyon na sila sa school, o di ba? Busy-busy pa rin ang kunyang at saka si Amo din, hindi lang ako kasi si Amo babae din kasi magkaiba yung papasukan ni Charlotte, iba din yung place na papasukan ni Dengdeng, kaya kailangan dalawa yung maghahatid kasi minsan kapag uh, magkaparehas yung oras nila, hindi pwedeng isa lang yung maghahatid kasi syempre malilate yung isa at may mga oras na dapat kailangan sundin kapag mga ganitong klase nila. At ayun na nga mga kitsay, pabalik na kami galing swimming. Hindi ako nag-video doon kasi bawal mga kitsay, nakalagay doon no photo, no video. So syempre kailangan irespeto natin kasi may mga rules sila doon. Baka mapahamak pa tayo sa video natin kasi ang daming mga naka-swimming suit. Syempre swimming yun eh. <laughs> So anyway, andito na nga kami sa bahay and then nagmemeryenda yung dalawang alaga ko. Kasi naggatas lang sila and then umalis na kami. Alas nuwebe kasi yung magsimula ang swimming class nila. Ako naman pagkagising ko is nagkape na din ako kasi gugutumin talaga kami doon na magantay kay Amo. Dalawa kasi kami nagantay kay Amo babae. But anyway, fast forward tayo mga kitsay, natapos na nga kaming nagland sa bahay ni Lula. Hindi ko na din binidyohan kasi sobrang haba kapag binibidyohan pa natin isa-isa, di ba? So ayan, papunta na din kami ni Charlotte doon sa English class nila. Ihahatid ko siya and then, and then si Tengteng naman, maiwan muna siya at si Amo yung maghahatid sa kanya kasi may fifteen minutes pa silang antayin bago sila bababa or magbiyahe, I mean, sa pupuntahan nila kasi medyo malayo dito yung pupuntahan nila na mathematics class ni Tengteng. Si Charlotte naman is dito lang sa baba ng bahay ni Amo. Tag-isa kami ni Amo nang ihahatid ngayon. At ayan mga kitsay, pagbalik ko nga is naabutan ko pa sila, paalis na din sila ni Dengdeng. Mga kitsay, baba muna ako at kukunin ko daw yung bigay ng kaibigan ko na kangkanin. Kakanin ba yun? Ingay dito sa amin. Nag-ayos sila dyan. Ito. Dito tayo. Oo nga, dito tayo. Saan na siya? Eh! Hello, thank you.
Pati lag yung ano nandito si
Ano yun? Sana all. Ang sexy mo.
Ah, ay, grabe ang hangin. Ang
Ay, ay, oh, ito yung ano ng ano. Thank you.
Oo, ngipin. Tsaka yung hindi, sir.
Magkano? Ah, okay. Thank you, thank you.
Tsaka yung bika ni Mahal. Ilapit ka tayo.
Ay, thank you. Thank you po sa Biko. Sana all. <laughs> Ha?
Sarap hangin, no?
Oo.
Sarap, no?
Magsusundo ako mamaya din. Pababa din ako.
Ah, sa baba pa? Ay, doon sa baba?
Oo, doon na sa mall.
Sige, te. Salamat, te.
Sige, bye-bye. Thank you, thank you din dito.
Sarap ng nagmahal.
Oh. <laughs> Oh, sige, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye, te.
Thank you, thank you. <laughs> Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye, te.
Bumaba nga ako mga kitsers at sinundo si Charlotte. Say hi.
Hi.
Eh, kanina maayos yung buhok niya ngayon. Pag uwi namin, oh, tignan mo, tinatanggal niya. Ganyan din kapag pumupunta siya sa school, tinatanggal niya ba yung buhok niya, yung tali ng buhok niya, I mean. Nagmemerienda na nga si Charlotte, nauna na siya kay nag-vacuum at nag-mop pa ako dito sa floor kasi sobrang pagod talaga ako kaninang umaga. Kaya hinayaan ko na muna. So, yan yung bigay ng kaibigan ko. Ayan, latik, latik ba daw? You want? You want to try? This is yummy. Try ma? You want? Kain tayo mga kids. Cannot see you. Oh, put your uh, chair here if you want to see. Pagod din ako. Nag-vacuum at nag-mop ako. Oh. Kahit dito lang sa bahay yung trabaho, nakakapagod din. <laughs> Minsan sa totoo lang. Pero okay lang. Caring-carry natin kasi sayang yung dollar. Huwag tayo magreklamo eh. <laughs> Hmm. Sarap siya mga kutsas. Ah. Bigay daw ng jowa niya.
Yummy.
Mm. What's that? Don't finish that, okay?
Mm-hmm.
Just half. Mm. Sarap. Ang sarap, be. Di ko alam kung binili ba nila or ginawa. Hmm. Sarap. Masarap pag may kape. Pero sobrang init ngayon. Anong oras na? four thirty. Si Amo naghatid naman kay Dengdeng kasi magsabay kasi sila ng oras. Saka malayo yung math class ni Dengdeng. Ito, sa dyan lang sa baba sa mall yung English class niya. Kaya pwedeng ako maghatid. Uh, pawis talaga ako ah.
Teng teng tomorrow will be.
Yes. So, mga ka-chess, hanggang ito siguro tayo video tayo yun. Bye-bye!
Bye bye.